Pag-start, yun. Namatay na yung magic eye niya. Pag off ng engine, so yan. Biglang hihina yung kanyang ilaw, tapos bumalik naman yung magic eye niya, yung kanyang indicator light. So ganyan lang mag-test ng IC regulator ng 4HF1. Idol, itong IC ng 4HF1, so itetest natin ito. So halimbawa, itong sitwasyon niya ngayon, so intact siya. So dapat nakatanggal siya rito sa kanyang rectifier diode. So ito, may inumpisahan na ako na nai-grind. So ito, i-grind din natin, tatanggalin natin ito. Pagka naghiwalay na itong dalawa, so saka na tayo mag-testing ng IC regulator. So tatanggalin ko lang itong rivets. So yan, tatanggal na natin yung rectifier. So pwede na tayong makapagsimula mag-test ng IC regulator. So ngayon mga idol, ito, iti-test natin itong IC ng 4HF1. So ito, naghanda tayo ng battery charger. So 24 ito. So iselect lang natin sa 12 volts. Tapos ito namang gagamitin natin na baterya, so 12 volts lang. So test lang naman to. Pero gagana siya sa 12 volts. So ngayon, meron itong dalawang wire. So yan, negative at saka ito yung positive. So ito sa galing charger ito. Ito namang positive. So ito positive ng charger. So yan oh. Yan, charger. So mamaya gagamitin natin ito. May purpose ito mamaya. So hold muna natin. Diyan muna natin ikakabit. So install ko muna yung positive at saka yung negative dito sa may IC niya. So install ko lang. So ayan, makikita ninyo mga idol, ito sa 4HF1, isa lang ang kanyang terminal. So ito yung kanyang line 1, ito yung kanyang line 2. So yung line 1 niya ay cancel na siya.
Itong line 2 ay magic eye.
So gagamit tayo ng pang Starex na socket. So install natin. Yan. Ito yung kanyang magic eye. So ito yung kanyang line 2. Install muna natin yung positive. Ayan, yung positive.
Yan. Pag unang susi, ito, pagmamasdan ninyo yung IC tester. Pag unang susi, yan, meron siyang magic eye. Ito yung magic eye, ito naman yung charge. Pagka very good yung ating IC, mamamatay ito, mas lalakas itong iilaw, itong charge. Yan, pag on, so yan, pag on. Pag in-start na siya, so ito yung kanyang bali exciter. Ito yung mag-i-excite mula sa rewinding ng stator. So pag start, ito yung sinabi ko kanina, nanggagaling ito ng charger. Yan. Yan, charger ito. Yan o. Yan o. Sa charger ito galing. Yan, naka-charge pa yan. Yan. So ngayon, pag start, yun. Namatay na yung magic eye niya. Pag off ng engine, so yan. Biglang hihina yung kanyang ilaw, tapos bumalik naman yung magic eye niya, yung kanyang indicator light. So ganyan lang mag-test ng IC regulator ng 4HF1. So ulit, start, yun. Pag off ng engine, yun. So very good itong IC. So ganyan lang mag-test ng IC regulator mga idol. So halimbawa sa nakapanood ng ating video ngayon, so huwag kalimutan mag-subscribe at mag-share ng ating ginawang pagsishare sa inyo. So para ito sa mga baguhan o sa mga interesado matuto. So yun lang mga idol. Para updated kayo sa ating mga gagawin na mga videos. So subscribe at follow lang kayo sa aking FB account at sa ating YouTube ay subscribe lang para halimbawa mayroon tayong mga gagawin, so tuloy-tuloy maka subaybay kayo sa mga gagawin natin na pagsishare na mga kaalaman. So sa mga veterano naman, so paki-suporta na lang mga idol ng ating gagawin na mga ganitong pagsishare. So okay, sa susunod naman na gagawin natin mga videos. Salamat.